Welcome back to my channel. This is uh, Jose the Adventurer. Uh, it's been quite a uh, long time na hindi ako nakapag-upload ng mga videos. But uh, today, uh, this is very interesting I, because of what is going on in our world, no? Not just dito sa ating uh, bansa, but internationally. And sa mga nauna kong mga in-upload about the uh, historical uh, basis sa mga nangyayari, nabanggit na natin itong uh, the role of the U S and uh, Middle East, especially itong Persia or sa ngayon tinatawag itong Iran. So we will talk about the, what is going on uh, in Iran at ano kaya magiging future ng bansang ito. Uh, will the uh, axis of resistance na mga kaalyado, ka-allied ng Iran magwawagi ba against the uh, the U S and its uh, allied uh, uh, powers? So let's find out in this video based on uh, the bib- biblical perspectives. No, uh, for those who believe in the Bible, uh, and to those who do not believe, uh, uh, I respect your uh, belief, uh, whether maniniwala kayo sa Biblia or hindi. But for me, I'm a Bible believer, and uh, wala pang uh, prophecy in the Bible na sabihin nating napalya ng kanyang prophecy. So what is the role of Iran and the U S in today's world? Way back, nung nabanggit natin sa nauna nating uh, mga videos, Iran has a strategic uh, influence in the Middle East, beginning uh, nung dumami ang lahi ni Ishmael, because the Muslims, the Arab world, ay galing sila sa lahi ni Ishmael na anak ni Abraham. And then the Christian world, galing din naman sila sa lahi ni Abraham sa side, sa linya ni Isaac. Now, uh, malaki ang role ng mga Arabs in the Old Testament, no? Naging uh, kanlungan sila ng God's people, and uh, sometimes naging persecutors din sila ng uh, Israelites. Noon pa, ang kaguluhan sa Israel, noon pa yan, maraming kalaban ng Israel, no? Uh, in fact, nung uh, bago nagsettle down ang Israel sa sa Palestine, sa Canaan, maram, meron ng mga tribes na nanirahan doon. At uh, yan sila ay mga lahi ni Ishmael. The Canaanites, the Hittites, the uh, uh, Philistines, uh, lalo itong Philistines, the Moabites, the Ammonites, the Sodomites, lahat din sila ay uh, may hatred yan sila sa Israel for the reason na pinalaya sila sa kanilang uh, lupang tinirikan. And uh, bakit ginawa yun ng Israel? It's because uh, that was foreordained na yung lupang yan, uh, the Canaan, will be the home of the Israel uh, nation. So, uh, th- bakit nila uh, inagaw yung lupa nila? It's because naging unworthy ang naninirahan dyan because of their wickedness, dahil sa kanilang kasamaan. Uh, example lang dyan yung kanilang kasamaan. Uh, they offer their sons into the fire para sa kanilang mga gods, which is God did not require to kill your son to offer. He only required the beast, the uh, the sheep to be offered, the goats, the cows, no? Yan ang ino-offer ng mga Israelites. Pero itong mga practices ng mga pagans, ng mga Philistines, mga surrounding nations nila, they practice the very uh, heinous form of rituals and sacrifices to their gods, which is uh, naging corrupted. And in fact, uh, even during the Israelite time, ay nakapasok yan ng mga practices during Elijah's time na mga uh, nag-worship sila ng idols and then nag-sacrifice ng kanilang mga sons and daughters. That's why, isa sa reason kung ano ang nangyari sa mga surrounding nations ng Israel dahil sa kanilang wickedness, nung inadapt ng Israel yung kanilang practices, pinalayas din ang Israel sa kanilang lupa. Kaya dito natin masasabi na God is fair. No? Hindi lang doon sa uh, nagsisilbi sa living God, the Creator God, kundi pati na rin doon sa uh, rebellious. So ang Israel nagrebelde din. So kaya nga uh, na diaspora sila sa time sa uh, Syria, the ten tribes of Israel na carried away captive, and uh, ang naiwan na lang dalawang tribes, which is the tribe of Judah and Benjamin, which is uh, sa naging uh, capital ng ang Jerusalem. At uh, walang record na yung ten tribes na yon ay nakabalik. Uh, it was recorded in history as the lost ten tribes of Israel. Now, uh, fast forward in the eighteen hundreds, so nagkaroon ng uh, Nagtulong ang Great Britain na ma-establish ang State of Israel, which is uh, uh, ayaw din naman ng mga Arabs. Pero sa nabanggit ko na ng mga video, yung uh, kiniklaim ng Israel na lupa noong eighteen hundreds, no, mula nung na, pangalawang beses kasi na diaspora ang Israel noong sa time ni sa time ng mga Syrians, and then uh, during the seventy A D, the Roman the Roman Empire scattered ang Israel sa different parts of the world. So that was the second time, and then uh, that was seventy A D. And then it was only eighteen hundreds na nagkaroon ng uh, uh, kasunduan na ang Israel ibalik doon, itatag ang State of Israel noong nine, after ng uh, First World War, which is ayaw ng mga Arab nations yon. Pero ang problem ng mga Arabs, nung sila ang nagsettle down doon, hindi nila kinultivate ang lupa, wala silang dinevelop. Noong ang Israelites ay pumunta na doon, in the span of ten years, dinevelop nila ang lugar at naging productive. So makita natin, noon pa man ang Israelites ay meron na silang angking katalinuhan. Even today, no, sa kanilang military uh, equipment, advanced, napaka-advanced ang Israel. So makita natin, it, all throughout the history, ginabayan ng Diyos itong nation ng Israel na uh, yung wisdom na binigay ng Diyos sa kanila, nandun pa rin hanggang ngayon. Although hindi nga lang nila tinanggap ang Messiah, uh, choice din naman nila yon. At uh, ngayon, uh, ito naman, uh, may role ang uh, Israel today. Pero sasabihin ko sa inyo, black and white, itong Israel ngayon is nagpagamit na din sa Western powers. Just like sa U S, no? Ang U S is a very powerful nation. Prophesied din ito in the book of Revelation thirteen. So sa kung basahin natin ang Revelation thirteen, there are two uh, animals or beasts. Ang second beast, dito tayo mag-focus because it talks about the United States power. Na lumitaw siya during the uh, seventeen hundreds, during the Industrial Revolution. And then, nung nagdeklara ang, ang uh, U S ng independence from France, from, from England, noong seventeen seventy-six, no? So, binuo nila ang United States of America. Then, for hundreds of years, uh, lumaki ang United States, no? Not by conquest, no? Yung fifty states na nagbuo ng United States, hindi nila naangkin yan by conquest but by uh, by treaties at uh, yung pinakamalaking binili nilang lupa diyan is uh, the Louisiana Purchase. Uh, Sa matandaan ko, two million U S dollars that uh, eighteen hundreds, no, binili nila yung malaking lupa na yan. And then, uh, bakit naging malaking bansa ang U S? Because dalawa ang principle ng U S, mga kaibigan. First is the freedom of religion. And the second is the civil power. So, yan ang nagbigay ng power ng United States because uh, in the history, bakit number one yung freedom of religion sa United States? Because ang mga ninuno ng United States, nanggaling sila sa Europe noong seventeen hundreds na nag-escape sila sa persecution under the Roman Church at gusto silang maghanap ng lugar o lupa na libre silang makapag-worship na walang hindrance. So, naglayag sila, na-discover nila, yung na-discover kasi itong lupa, no, ni Amerigo Vespucci, uh, tinatawag later on na America. Doon sila naglayag sa Newfoundland, nagbuo sila ng colony hanggang sa, uh, nagsimula sila sa maliit na barangay hanggang lumaki at naging powerful. At kanilang uh, fundamental principles of government is civil power at saka religious power. Separate. So, tandaan po natin yan, separate ang religious power at uh, civil power. Because nakita nila sa Europe kasi nung pinag-combine ang religious at government power, napakadelikado. Because government na ang magdikta uh, sa mga tao uh, to enforce the religious observances, which is kung ayaw mong sumunod doon, eh, ma-persecute ka, ma-torture ka. That's why hiniwalay nila yan, yung civil at saka religious, para walang persecution na mangyari, lalo na if you are a minority. So fast forward tayo ngayon noong uh, Second World War. Uh, in the Book of Revelation, in the Bible, uh, pinortray ang U S as a lamb-like beast. We all know the symbol of the lamb is a symbol of Christian, uh, follower of Christ. So, the U S is a Protestant country. Pero later on, ang sabi sa Bible, he will speak as a dragon. So, mayroon ding dual personality itong U S. Meron siyang pagkamabait, meron din siyang, meron din siyang pagka, uh, mabagsik, mabag, uh, mabangis. So, he is a Christian at the same time, He will be like a dragon. So the champion of democracy, the U S is a champion of democracy, but later on, he will become a dragon. Yung freedom of religion na in-enjoy ng U S, siya din ang mag, mag-abuse ng freedom of religion in the coming days. So makita natin ngayon yung uh, palitan, palitan ng uh, tuwing election, Democrats and the Republicans. Yan po ang uh, dalawang power ng U S, which is the religious. Democrats kasi is pro on freedom, de- and Republicans is, is more on aggressive. So yan po ang dalawang power ng U S. Now, in the Bible, in the book of Revelation, the, the U S is portrayed na nagpaulan ng apoy from heaven. Now, may mga Bible scholars na nag-interpret nito na mayroong dual meaning itong pagpaulan ng apoy. First is spirituality, uh, the fire, because fire is a symbol of uh, uh, the presence of God, the Holy Spirit. So, in the U S, kita nyo sa U S, uh, dyan nanggagaling yung mga major sect ng uh, mga grupo sa sanlibutan, no? Diyan nanggaling almost. In the in the political naman, it was the United States who first dropped the atomic bomb during the uh, Second World War na nag-end ng sigalot ng Second World War. And yan yung interpretation nila nung pagpaulan ng apoy mula sa langit. And only the U S did that, no? Napakalakas at yun nga ang dahilan na nagtapos ng uh, uh, Second World War. And uh, in the nineteen seventies onwards, marami ng maraming mga involvement ang U S sa mga bansa, no? Napapansin niyo kapag ka mga bansa na against sa U S, tatanggalin nila yon, no? Yung Cuba, Panama, no, maalala natin yung Panama. Pagka may leader dyan na komunista or against sa U S, eventually, he will try to, one, gagawa ng issue and then tatanggalin yan. Because the U S doesn't want to have a rival. Because in the Bible, ang prophesied na maging superpower sa mundo is not China, is not North Korea, is not Russia, is not Iran, is not Saudi Arabia, but the U S A. That's why ako ay naniniwala Na itong Iran, in the future, nitong war nila ngayon, will collapse. Nakita nyo naman yung Iraq sa time ni Saddam Hussein. Well, of course, ang entrance ng United States sa mga bansa, of course, mayroon silang political interest sa mga resources ng bansang yun. Huwag na ho nating uh, tabunan yan na magpaka-plastic. Mayroon talaga silang interest dyan, selfish interest. Sabi ko nga, ang U S ay mayroong dual personality, which is the Christian and the dragon. So mayroon siyang mabangis na uh, ugali in, in her political pursuits. In later times nga, pag, di ba ngayon mayroong uh, uh, aid ang United States sa mga bansa na kaalyado niya. Tinatawag niya U S aid. Tayong Pilipinas, mayroon tayong aid na tatanggap mula sa U S. Pero nung naging presidente si Donald Trump, may mga bansa na tinanggalan ng aid ng U S. No? Ganon ang United States. Pagka mayroon siyang interest dyan, mag-i-aid siya. In the Bible, tinatawag dyan na later on, pag ayaw mo nang sumunod sa kanya, tatanggalan ka niya ng aid. Uh, the ability to buy or sell. Maliban kung tatanggapin mo yung kanyang authority. So, yan ang nakasaad sa Bible. The United States is uh, aggressive, no? Okay, tutulungan ka niya basta sumunod ka sa kanyang mga interest. That's why, sabi ni Donald Trump na ang Iran, binigyan niya ng two weeks na palugit na mag-surrender sa demands ng Israel. Actually, ginamit ng Amerika itong Israel to attack Iran and then magkaroon na ng uh, reason itong U S na umentra o umenter sa eksena. So, you see, it's uh, minsan yung war is a deception. Sabi nga, ah, yung binomba ng Amerika itong mga nuclear, nuclear facilities ng Iran, nag-deploy sila ng decoy, no, na mga airplane. Samantalang yung isa papunta doon sa target para uh, ma ma divert yung attention ng Iran. So uh, it's uh, well, uh, sometimes war is a deception. So pwede rin niyang gamitin. So uh, itong nangyari in the, uh, the Middle East, for me, Iran will be gone. You see, uh, napapansin nyo na tahimik ang Russia.
Tahimik ang China, tahimik ang North Korea, pero meron silang ano, alyado dyan. Napapansin nyo na itong mga bansang ito, although they are opposer, pero hin- although ang Russia, nanguna siya sa pag-atake sa Ukraine, well, uh, technically speaking, ang Ukraine sakop din naman ng U S S R noon, pati ang Crimea. So, it's natural, kasi kahit nga ang mga language ng Ukrainians, mga Russians, diba? Kahit yung uh, sa Poland, under yan ng uh, U S S R noon. So, parang kiniklaim ni Putin, nasa kanila, kanya pa rin yan, kaya babawiin niya. So, ganyan. Pero mapapansin nyo, itong China, kahit dito sa West Philippine Sea, hindi sila basta-basta nangunguna pagtira. Why? They are afraid of the U S. Because eventually, the U S is powerful enough to destroy any country kung hindi sasang-ayon sa kanyang mga interests. That's the point of the story. In the Bible, the U S will be the sole superpower with another power. Sa next video, pag-usapan natin yan. The Russia, hindi Russia, hindi China, hindi North Korea, hindi Iran. Nawala na yung, uh, nawala na yung um, Iraq na uh, threat noon. Whatever the threat to democracy, papasok ang U S, tanggalin nila. Uh, yung mga taong nabuhay noong nineteen nineties, no? Maalala natin noong buhay pa si Pope John Paul. He was a Polish uh, priest, Pope. Ang Poland, nasakop siya ng communism noon. Tingnan niyo ang role ng United States. Pagka may communism, pagpasok ng Amerika, bagsak ang communism. Noong si uh, Ronald Reagan, nagkaroon sila ng tinatawag na Holy Alliance. Na, may book niyan eh, Holy Alliance. Ni Pope John Paul, ginamit ni Ronald Reagan ang C I A para pabagsakin ang communism sa Poland. A few years, bagsak ang komunista, naging open country ang Poland. That's why ang North Korea, ang Russia, itong Saudi Arabia, itong Iran, alam na alam nila yan, yung uh, trabaho ng U S to destroy the nations na hindi sasang-ayon sa mga interest ng United States. So, for me, Iran will be gone. Mababago yan. Mawala yan. Papalitan niya ng uh, bagong uh, regime na much more inclined sa U S interests. How about us Filipino?
Of course, allied tayo ng U S. Darating din ang pun- sa punto ng time na kung aayaw tayo sa U S, mawawalan din tayo ng aid ng United States. That's, uh, that's uh, the trend of the history at doon tayo patungo. So in the next video, pag pag-uusapan din natin yan, what will the U S do in the future? Until then, let's just pray and be safe, everyone. God bless.